Hi mga kailong, ayan, nakikita nyo ang aking mama, nako, sige ang ayos, saan kaya ang punta na re at bakit kaya nag-aayos ng mukha. Anyway, papalinisan ko nga pala ng kuko dyan ng mama ko, kaya naman pinagaya ko siya at kami paalis kahit na nga naulan ay on the go.
Wow.
Ang kapatid ko nga naman ay talagang tinatamad sana mag-drive kasi nga naulan na. Tinanong ko nga dyan si mama kung kami tutuloy pa kasi nga naulan, abay oo daw, hindi nagpapigil talaga naman. Kaya naman your wish is my command, mother. Ayan, pinalilinisan na natin ang kuko siya. Paa at saka kamay ang nililinisan sa kanya para naman pinakang reward ko na rin sa kanya yan. At si ating naglilinis, huwag daw siyang isama sa video. Aba, mukhang may pinagkakautangan, ayaw makita at masingil. <laughs> Joke lang. So ayan na nga, malapit na siyang matapos kasi may kulay na yung kanyang paa, ang kulay pula niyan. Favorite niya kasi ang pula na yan, kaya naman pinagbigyan natin. Do what you want, kung anong ikakaligaya ng ating mother, go lang. So ayan na nga, pauwi na kami. Tingnan nyo naman ang kamay ng mama ko, nangungurungkong, ayaw ihawak, ayaw pagdikitin kasi nga basa pa daw ang kanyang kuko. Oh my God, pati ba naman yan? Diyos ko mio, pordonis mother. Pero gandang-ganda talaga siya sa kanyang cutics ngayon at sa kanyang paa at kamay, o diba? Halos ayaw nga akong padikitin sa kanya kasi nga baka daw madanggil ko. Ay naku po, ayan, nakauwi na nga kami sa bahay at sabi ko ay pipicturan ko at isasend ko sa kapatid ko. Ipagmamalaki natin sa buong mundo na maglinis ka ng kuko. O diba, may reward ka. Masaya ako kasi kahit sa maliit na paraan ay napasaya ko ang mother ko. O, diba? Happy yarn.
Wow.
Thank you for watching. Bye-bye!